Huwag na huwag niyong babasahin ang librong 'to. Mga kaibigan, ito ay ang The Devil's Bible na itinuturing bilang ang pinakamahaba at pinakamabigat na medieval manuscript sa ating mundo. Ayon sa kwento, ay naisulat ito noong 13th century ng isang monk na may death penalty na si Herman Reclus. Tinanong niya ang mga otoridad kung pwede bang mawala ang kanyang sentensya kapag nagsulat siya ng isang librong naglalaman ng mga impormasyon patungkol sa sikreto ng ating mundo, at agad naman silang pumayag, ngunit sa isang kondisyon na dapat ay matapos niya ito sa loob lamang ng isang gabi. Sinimulan niya kaagad ang pagsusulat, kaya lang naisip nitong imposible niyang matapos ang libro, kaya napagdesisyonan niyang ibenta ang kanyang kaluluwa sa demonyo upang mabigyan siya ng kapangyarihan na mapabilis matapos yung libro. Siya ay nagtagumpay at siya ay pinakawalan, at ayon pa sa mga scholars, ang ganitong kahabang libro daw ay inaabot ng humigit kumulang 30 years bago matapos. Yung libro ay naglalaman ng mga berso sa Biblia, mga kwento sa ating kasaysayan, mga gayuma at orasyon sa pangkukulam, iba't ibang balat ng mga hayop at mga imahe ng demonyo.